Magandang araw po, mga kagintong ginhawa. Welcome sa isa na namang makabuluhang episode tungkol sa kalusugan ng ating mga lolo, lola at lahat ng mahal nating seniors. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na napakasimple pero napakahalaga. Tulog. Ilang oras nga ba dapat matulog ang senior? At ano ang mangyayari kung sobra o kulang ang tulog? Baka po kasi iniisip ninyo, "Okay lang, kahit 4 na oras lang, sanay na ako." O kaya naman, "Mas mabuti sigurong tulog na lang ako buong araw para mas malakas." Pero alam ba ninyo na pareho pong may masamang epekto ang kulang at sobra? Manatili hanggang dulo dahil bibigyan namin kayo ng detalyadong gabay, mga eksaktong tips, at mga real-life stories ng seniors na nagkaroon ng problema sa tulog. At syempre, huwag kalimutan i-like, i-subscribe, at i-share ang channel na ito para mas marami pa tayong matulungan tungo sa mas mahabang buhay at gintong ginhawa. Bakit mahalaga ang tulog sa seniors? Para sa kabataan, ang tulog ay para lumaki at lumakas. Para sa seniors, mas espesyal. Tulog ang oras kung kailan nagre-repair ang utak mula sa stress ng araw-araw. Pinapalakas nito ang immune system, kaya mas lumalaban sa sipon, trangkaso, at iba pang sakit. Nakakatulong sa balanse at koordinasyon para iwas aksidente at pagkadapa. At higit sa lahat, ang tulog ay may direktang koneksyon sa memorya. Si Lola Nena, 75 taong gulang, mahilig magbantay ng apo at madalas napupuyat. Napansin ng pamilya na laging nakakalimot si Lola. Nung nagpatingin sila sa doktor, isa sa mga dahilan ay ang kakulangan sa maayos na tulog. Nang inayos ang tulog niya, bumuti rin ang kanyang memorya. Kayo po ba, mga kagintong ginhawa, ilang oras po ang tulog ninyo kada gabi? Pakisulat sa comment section para makita natin ang karaniwang pattern ng ating mga viewers. Ilang oras ang tama? National Sleep Foundation, 7 hanggang 8 oras kada gabi para sa seniors. Kung kulang sa 6 na oras, may health risks. Kung sobra sa 9 na oras, posibleng may health issue. Ang katawan natin ay parang cellphone. Kung kulang sa charge, madaling maubos ang energy. Pero kung sobra sa charge, nasisira ang baterya. Ganyan din ang tulog. Sa Japan, may pag-aaral na ang mga seniors na natutulog ng 7 oras ay mas mahaba ang buhay kaysa sa mga natutulog ng kulang sa 5 o sobra sa 10 oras. Masamang epekto ng kulang na tulog. Epekto sa katawan: mataas na panganib ng alta presyon, stroke, at heart attack.
Mas mabilis uminit ang ulo, stress, at depresyon. Humihina ang immune system. Mas prone sa aksidente dahil inaantok. Humihina ang memorya at nagiging senyales ng demensya. Si Mang Rodolfo, 67 taong gulang, driver sa probinsya. Dahil sa kakulangan ng tulog, inaantok siya habang nagmamaneho. Isang beses, muntik na siyang maaksidente. Nang sinunod niya ang payo ng doktor na magpahinga ng tama, mas naging alerto at ligtas siya. Masamang epekto ng sobrang tulog. Hindi ibig sabihin na mahaba ang tulog, mas malusog na. Posibleng senyales ng sleep apnea, depression, sakit sa puso o diabetes. Epekto sa katawan, mas mataas ang chance ng obesity, mas mabagal ang metabolism, mas malakas ang pagod kahit matagal na tulog, mas mataas ang risk ng stroke at type 2 diabetes. Si Lola Clara, 72 taong gulang, halos 11 oras natutulog kada gabi. Akala ng pamilya, normal lang ito dahil matanda na siya. Ngunit nang suriin ng doktor, may sleep apnea pala siya na hindi nila alam. Sleep hygiene tips, detalyadong gabay, schedule, parehong oras ng pagtulog at paggising, environment, maliwanag sa umaga, madilim at malamig sa gabi. Iwas gadgets bago matulog, blue light nakakasira sa melatonin, relaxing routine, uminom ng maligamgam na gatas o herbal tea, ehersisyo, light exercise sa umaga, huwag bago matulog. Diet, iwasan ang matatamis o oily food bago matulog. Banayad na musika o dasal bago matulog para kumalma ang isip. Extra tip, gumamit ng white noise or electric fan kung maingay sa paligid. Red flags, kailan dapat magpatingin? Laging less than 5 oras ang tulog. Sobra 11 oras at pagod pa rin. Malakas humilik o tumitigil sa paghinga. Laging inaantok kahit may sapat na tulog. Kasama ang pagkahilo, mataas na BP o biglaang paglimot. Para sa pamilya at caregivers, huwag iasa lang sa lolo at lola ang pag-monitor. Obserbahan ang sleeping habits. Tumulong sa pagbuo ng nightly routine. Siguraduhin na ligtas ang kwarto, walang kalat, may nightlight. Mga kagintong ginhawa, nakita natin kung gaano kahalaga ang tamang tulog sa ating mga seniors. Hindi ito simpleng pahinga lang, kundi susi sa mas mahabang buhay at mas magandang kalusugan. Tandaan, 7 hanggang 8 oras ng tulog ang ideal. Kapag sobra o kulang, magdudulot ng panganib. Kung may kakaibang pattern, huwag ipagwalang bahala, kumonsulta agad sa doktor. Maraming salamat po sa pagsama sa atin sa episode na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang Gintong Ginhawa para mas marami pa tayong matulungan. Lagi nating tandaan, ang tamang tulog ay daan tungo sa gintong ginhawa.